Hello, good morning. Maaga tayong gumising ngayon kasi pang-opening tayo. At saka muntik na tayong malate. At saka samahan niyo ako mga guys. Ngayon, i-check natin muna yung sinaing ko. Baka hindi pa luto. Kasi nagmadali tayo eh. Saka okay na pala. Ay, ano natin, i-off natin dito para safety tayo. So guys, ito mga kamagi, ito yung accommodation namin. Ito yung kwarto namin, room number 1. So, papunta na tayo sa shop. Muntik na tayo malit, mga kamagi. Punta muna tayo sa gulayan. Pare, how much banana? Kilo?
How much banana?
1 real?
This one 7, this one 5 real, 6 real.
6 real.
6 real هنا هنا صغير.
Sagir. Kaya kabir, come. Ito yung mga saging. Sobrang mahal.
Maybe meet me video call.
Ha? Hala video. So guys. So guys, sobrang mura lang dito mga ito onion. Nasa halaga sa mga ano lang to, 7.5 ata per kilo. Ito yung kamatis, mura lang dito. Mura lang dito mga gulay. Ang mga prutas na dito. Wow. Why very small? Yung apple.
Small good price.
Small good price. Ito guys, maliit yung apple na guys. Ito yung gulayan dito na medyo mura lang guys. Saka bili tayo ng isang apple. Ito guys, so tapos na tayong bumili ng apple. Ito 1 real guys. Halagang 15 pesos lang sa atin. Medyo mahal-mahal ngayon mga prutas guys. So ngayon, punta naman tayo sa isang store. Bumili tayo ng juice kasi kailangan parisa natin to ng juice guys. Ito guys, samahan niyo ako guys. So guys, tumawid na tayo guys.
So papunta tayo sa kabilang store. Kasi ano, dito yung bintahan ng mga juice. Ito guys, nakita nyo guys. Daming mga ano na dito guys. Sa ikot tayo dito sa mga marami silang mga ano rito guys, mga ingredients sa mga ano. So maghanap tayo ng mga juice na ano. Ito guys, masarap to guys. Ito. Fresh yogurt. So ito naman yung flavored na laban. Flavored niya strawberry. Guys, siya. Masarap, masarap din ito. Ito naman. Guys, maghanap tayo ng juice guys. Medyo mahal na ngayon mga juice. Hanap tayo na medyo mura-mura. Mga barato lang guys. Ito guys, 2 real. Sa mga 30 pesos lang to guys. Kaya ito naman guys, medyo mahal naman ito. Kaya nga masarap sana. Pero kailangan tayo magtipid guys. Ito naman, parang hindi pure siya. So ito lang tayo guys. Masarap. Saka medyo mura-mura lang. Hindi siya medyo mahal. So papunta na tayo sa cashier guys. Kasi medyo maliit na tayo. Sa dekam na. Korea. So guys, papunta na tayo sa shop guys. Kasi muntika na tayo malate guys. So yun guys. Ito yung ano shop namin. Yan. So kaya sa harapan, yun ang Bukari.
Hello guys, ito yung pinakamalaking room namin dito guys. Ito yung VIP room na ano, may ano, nakita niyo guys. Ayan. May jacuzzi guys. Pakita niyo ayan ito guys. So, tingnan niyo guys. Ang laking room guys. Yan. Ito guys, yung table na yan guys is sa pedicure and manicure guys. Yan. Sobrang laki na kwarto guys. Guys. So, napakaganda guys yung mga kwarto namin dito sa spa namin. So guys, hanggang dito lang tayo muna guys. Kung bago pa kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and share and pindutin niyo po ang bell button at saka doon kayo sa all para update kayo sa mga susunod na mga video ko. Thank you guys for watching. Bye bye.